Ba't kailangan makulong? Kung lasing na mo- motorista, sumalpok, eh may namatay.
Common sense, hindi dapat kinasuhan yung driver. Ang the best thing to do na lang po ngayon, Mister Chair, magpiyansa, kasuhan ang pulis.
Abala sa side nung taong inosente naman.
Mabilis po siguro po talaga yung takbo, sir.
Ang lakas.
Pero ikinulong pa rin ang driver.
Sabi rin po ng mga kapitbahay namin, nag-inuman daw po yun sila eh.
Nagtatrabaho ka lang, tas makakasuhan ka pa. Habang nakaparking ang truck, bigla na lang may sumalpok na motor sa likurang bahagi na ito. Di umano, lasing ang driver at dead on arrival ang mag-ama. Sa tuli ng patakbo at lakas ng salpok sa truck. Hustisya sa truck driver o sa namatayan. Ano sa tingin mo ang tamang gawin? Dapat pa bang kasuhan ng truck driver o ang nakainom na motorista? Ang batas ng Pilipinas ay maliwanag na pinapanigan ang motorista. Pero paano naman ang kaawa-awang truck driver na nakaparking lang at naghahanap buhay? Sino sa tingin mo ang mali at tama? Dapat bang makulong ang truck driver? O dapat na nga ba baguhin ang batas sa Pilipinas? Kahit sa tingin natin mali ang pagkulong sa truck driver, kailangan pa rin ng batas ma-hold ang mga taong involved sa aksidente o krimen na kinasangkutan nila. Isa rin sa dahilan kapag tayo ay nasa trahedya, nawawala tayo sa wisyo mag-isip ng tama. Mas nananaig ang emosyon ng tao gaya ng galit, pagkatakot, na minsan umaabot sa away, gulo o pagpaslang sa sarili.